Hey, hi Kabebe. Good morning. Tingnan niyo naman, nakalabas. Ang ginawa. Pag talaga nagsamang dalawang to, away bate. Ah, pero magkasundo sa ano, kalokohan. Ah. Ah. Tapos, dahil nakakapagubad na siya ng damit niya, pati diaper, oh, <laughs> narinig lang ako. Ay, nauna siya sa room nung isang araw. Saglit lang, may kinuha lang naman ako, iniwan ko siya sa kwarto. La, pag ano ko, naligo na. Naligo mag-isa. Rain, rain. Ako, ako, ako. Wawas siya. Magwawash. Ay, wag mo nang hubarin. Wag na hubad, wag na hubad. Mamaya na. Ay! <laughs> Ay, naghubad na. Ang galing, oh. Ha? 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 O, paano kita bibidyo niyan? Kikita nila yung puwet mo, be. Ay, nagwash ng ano niya, oh. Nagwawash ng singit. <laughs> Ay, nako. Ang gulo. No, no. Mamaya niyan, magbabarilan ng mga yan. Nilunod na naman ng kuya niya. Ah, ah, ah. Oh. Oh, oh, oh. Tara na, tara na. Tama na yan. <laughs> Tignan niyo naman, pati yung binili ko sa kanyang ano, bago lang to. Kasi pag lumalabas siya, sobrang init. Oh, binasa niya din. Suot niya kasi kanina. May whistle yan, oh. <laughs> Ang galing niyang gumamit niyan. Patuyuin ko. Oh, nagmamami na yung isa. Tapos, di ba si Queen Queen kahapon, Tita Sara siya ng Tita Sara sa akin. Naririnig ni Naynay. Tingnan niyo po yung tinanim ko dito. Kakapit to sa ano eh, pataas. Magba-vine siya. Tapos magiging ano, hanging yung kanyang mga flowers. Ay, diniligan na niya.
Kaso, nabali ko to eh. Kanina. Pero sana tumuloy naman. Konting ano lang naman eh, hindi naman siya naputol. Kasi eto, naputol nung isang araw, tinusok ko lang siya dyan, di pa naman siya patay. Ganda ng lupa niya, oh. Lalagyan ko to ng bato-bato kasi, ano, yung klase ng lupa, buhaghag. Pag humangin ng malakas, lilipad yan. Oh, may blade. Pagkaligo ko, nandito na agad sa labas. Ba't itong solar, ano natin, hindi na nalagay?
Ewan ko kay...
<laughs> Maano din sa gabi yan eh. Ay, ang galing naman pala oh. Yung kay Rowan yan. Alis Max daw. Ang sungit mo naman. Ay, nauubad yung shirt. Tataas niya. <laughs> Oh, yan. Nahulog. Magagalit si kuya.
Naligo sila kanina doon sa hose, ano?
Oo.
Naglaro, no?
Tingnan nyo, laki na ng mga alaga namin. Na palaka.
Ayun po, tatlo na sila.
<laughs> Tatlo.
Meron pa dyan.
Naka-float lang.
Oh.
Yan.
Dami. Minsan nga anim eh.
1, ayun.
Minsan nga anim sila.
Tapos, 2, nasaan yun? Meron pa. Nasaan?
Ayun.
3.
Hindi mo maano yung tilapia.
Nay! Tilapia? Ayan oh.
Naka, ano, zoom.
Ayan oh.
Malalaki na. Ayan, oh. Oh. Ayan na yung tilapia natin. Laki na, di ba?
Merong mga ano no, may black black. Ayan ang palaka. Pang 4 yan no.
Alin?
Palaka yan no, nag-swim dito.
3. 3. 3. Bilis nila. Ayan, oh. Nalilipat na naman.
Sarap buhay.
Hindi kasi nagpapaano, videohan mo daw siya.
Sino nagpapapansin no?
Ayun pala nga, oo.
Oh, lumapit oh.
Lumapit.
Ah, para hindi ka mahirapan sa kakasum, sabi niya. Sarap buhay. Oh, nagbarilan na naman. Tignan mo, ganyan itsura niya, parang pagong no. Ay, may nag-aaway na bata. Oops.
Kalahating buwan, ang laki na ng tilapia, no? Di ba?
Barilan kayo? Iya, inaalis battery.
Stop it.
Hmm?
Alam ni Papa yung mga lulutuin? Pritong tilapia lang yan. Tapos sa harvest tayo ng ano dito, ginisang,
Ay, tapos may bagoong kalamansi.
ay, nakalimutan ko bumili ng buro.
Bagoong na lang, yung binili natin sa Bataan, yung nakaluto. Wala na palang mangga eh.
Oo. Oo.
Tayo dyan, tayo. Tayo, bago ligo kayo, oh.
Wee, wee, wee.
Ano, si Mama Beth, dadaan ba ng palengke? Nakalimutan ko bumili ng giniling.
Oh.
Gusto ko magluto ng ano, spaghetti na ano, Italian style.
Bakit? Para sa? Ah. Mamaya naman. Nag-aaway ba tiyan? Tayo kayo! Ay. <laughs> Sarap ng ganyang edad na bata. May kakulitan ka. Baril mo, Nat. Baril. Baril mo, Nat. Bilis. Ay, nauna siya, Nat. Nabaril ka, Nat. Ay! Nat, hindi ka nata, napikon na. Hindi na siya namamaril ngayon. Si Nat, Nat ang mas namamaril dati eh. Oh. Pa-Armalite yung kanya eh. Ah. Psst, baril. <laughs> Sige, sige. Ang puti mo. Ah? Ano daw? Hi. Say hi.
Hi.
Hi, kabebe. Say kabebe.
Hi.
Hi. Ay. Ay.
Si Rizal, ano nang ginagawa doon doon?
Nagpalagay ako ng yung electric fan dito sa may kubo.
Additional.
Hindi, yun nandito dati sa kubo. Pinalagay ko doon. Oh, ayan. May sopas daw merienda. Pumunta daw tuloy si ano doon. Pumunta tuloy si Nainay. Merienda time nila. Tara na, Nay. Pasok na tayo. Nasaan yung car? Nandun na? Na kay kuya? Tara. Doon na. Inaalis mo kasi lagi yung battery. Nainis na ako sa'yo. Ang hilig mo mag-alis ng battery eh. Ayan, ang aking kasama ngayon. Tulog ang kanyang kawangis. <laughs> Si Ninay. Tulog ang ating maliit na sidekick.
Si Aling Maliit?
Kaya, si ano yun, Mamang Maliit. Ikaw si Aling Maliit. Si Rowan, nasa roof deck. Hindi naman po yun tulog sigurado. Kasi, ay baka tulog no. 1 pala siya nakauwi. Baka tulog pala. Tinatamad naman akong umakyat sa roof deck. Kaya, kami na lang. Si Chichi kasi, kasusundo ko lang naman sa kanya sa kauwi lang namin. Ano kayang ulam natin? Ay, kanina pala, di kasi ako nag-lunch. Ang ulam ay Tilapia.
Sana adobo.
Pritong tilapia, tsaka <laughs> sinigang na tilapia. Tsaka gulay.
Pag pala di ako nagre-request ng adobo, di magluluto ng adobo.
Kagabi, araw-araw nga halos adobo, magkakapakpak na nga yung mga boys.
Hindi.
Kaka-adobo natin na manok.
Halos-halos. Eh, everyday nga.
Hindi nga pag ano, lutuan kita pang baon mo. Ano, anong gusto mo? Adobong manok, adobong baboy? Adobong isda.
Mama?
Eh? <laughs> Suot niya yung pare-pareho kami niyan eh. Tapos, ano ba kasing sinasabi ni Mama? <laughs> Nakalimutan ko tuloy. Ay. Ikaw kasi, dinistract mo ko. Ah, yun, kakagabi. Nakita ko ito mustasa eh. Nagluto ako ng, ano, tawag?
Sana di gulay yung ulam.
Sinigang. Sa Maral po ata yun.
Sana hindi gulay yung ulam.
Sa kamatis. Madaming kamatis.
Ay, no, no, no.
Ay. Ay! Patay. Sal! O, ito ah. Kahit enegi pa, milit na. <laughs> Ayan o, nalagay na. Oh, shout out kay Tita Mai Serrano. Ayan o. Ilang ano ko na pong sinasabi ito, nakakalimutan lagi.
Yan.
Pero sabi ko nga itong week na to, medyo mag ano ako sa tindahan.
Ito tayo mantala rin mga
Yan siguro pwede ng ganyan. Para pag madaming grupo, sasabihin na, pwede bang pagdikitin? <laughs> Sasabihin nila. <laughs>
Ha?
Ano na lang, pwede kaya ni Jo, usog bagya doon. Para pag madami naman sila, mabilis pagdikitin kaysa doon sa pa, ano. Doon kasi, dito po kasi medyo alanganin lang sa halaman.
Kailanganin yung tanaman.
Kaya nga eh, alin, sa halaman, no? Wag na nating
Paliban ta pumalo larangan.
ay, tagyo niya. Maghiwalay lang. Hiwalay lang. Kutsara pa tayo dyan, oh.
Aha. Wala ti pamilok na.
Akala ko lasing ko na, nagtataka ako, nagmemeryenda pa lang sila doon.
Yung tayo pambagya.
Tapos, kinabahan ako kasi akala ko yung, syempre yung ano ni Junjun, vaccine niya.
Buto.
Nakabato ni.
Ano oh?
Kape muna, kape. Ay, ayaw daw po magmerienda ni Jomar, oh. Para kunwari. <laughs> Daming maliliit na palaka. Na kinukuha yan ni Nene, hindi siya natatakot.
Alayo atay Quinsin.
Atyu pu ata baryo.
Ah, nasa baryo.
Maglinis na kata.
Kasi wala siya bukas, may ano daw si Jella. <laughs> May meeting na naman. Ay, kailangan. Uy, kawawa naman yung ano. La, pinagkakagat siya ng langgam. Save natin. Kawawa rin to. Siyempre, may nanay din po yan na nagmamahal sa kanya. Uy. Ay, umalis na langgam. Kinagat sa nguso. Saan na? Huy, huwag kang tatalon, sinisave kita eh. Ay, pinatay na ata nila. Napakalupit naman ng mundo. Ayaw umalis. Wala na. Dedo na. Wala na. Buhay pa. Ayaw bitawan. Ah, baka lang. Hey, bahala kayo sa buhay nyo. Ginusto nyo yan. <laughs> Mukhang kinain niya yung palaka, kaya hindi niya mabitawan. Tapos, pagkakagat niya, pagkakagat ng palaka, kinagat din siya ng langgam. Bahala silang mag-away. Nasaan ang kasama ko? Ayusin ko yung mga marigold, di ko pa natanim. Yun yung mahiwagang suha. One, two. Oo. Nagana sila doon. <laughs> Iniwan ko na sila. Nagkakwentuhan sila ng mga kalokohan lang. Ay, mukhang may uod din to, oh. Kasi yung dahon. 1, 2, 3, 4. Ilan ba to? 5, 6, 7. Mukhang 7 lang. Halos parang marinig ko 9 to eh. Tapos, na ano nga ni Nini yung isa, binunot. <laughs> Uy, may bayabas pala dito. Ano kaya to? Mukhang ano, yung malaki. Gusto ko yung native lang kasi na bayabas. Aba, maluwag din kami dito. Pwede tong tamnan pa or parking, pwede rin, no? Ay, si ka-farmer nandun.
Ito oh, kailangan ng mag-adobong kangkong ng mga boys. Ah, ito. Ala. Lungkot. Ito kasi medyo mabilis ang buhay. Minsan, may <laughs> pag-uwi nyo niyan, mamamatay po yan. May mga tapat na nagtitinda minsan eh. Ha?
Lalakwan mo?
Hindi, nandito lang ako. Iwan ko daw.
Huli na ako?
Uwi ka na. Kay Rizal na lang ako patulong. Ilang piraso lang naman. Tapos na ata yung ano, nagpadagdag kasi akong electric fan dun sa kainan. Bili sana kami nung parang ano, yung malaking electric fan. <laughs> Kaso, chinek namin yung price. Mahal, mahal, mahal din. Dadagdag muna kami. Titignan kung okay doon. Nakakagulat, sobrang dami. <laughs> Naramdaman nila naglabasan. Sorry kayo. Tabi-tabi po. Uy, uy. Okay lang palaka. Baka may ulang sa gilid-gilid. Ayun, meron nga. May nakita akong isang ulang. Tapos yan, mga red tilapia na yan. Yung black na yon, ano kaya yon? Ayungin siguro. Itim eh. Itim na may itim sa likod. Ito oh. May ligaw oh. Mangwa kayong kayo oh. Gulay. Yan oh, sarap mustasa. Dapat almusal nyo, ganyan eh. Adobong kangkong. Oh, healthy kayo.
Nel, Nel, nang ulam mu na, bengi, Nel. <laughs> Nag-TikTok raw yata.
Nang ulam mu na, bengi, pare.
Kaing ulam na niyan. Toasted kay tamban. <laughs> Tinapa. Sige, aku nang manambunan, Sal. Pangulkul mu na aku mu. Kawawa naman. Ba't kasi <laughs> dyan ka? Oink!
Ang karag.
Ala man lang kakanan kareng kain e. Kareng tuga ka mangalati karin.
Karag na po dyan.
Kaya nga, ala man meliling kakanan. Magpakarami ka dyan, ah.
Ito pang labid ko.
Na? Ay, nandito na po ang aking baby. Daming frog daw. Ay, apak! Ang lupit mo na ya.
Iwan na kita dyan.
Ayan na yung aking mga natanim. Pag napasyal kami ulit ng Guagua, bibili pa ako. Kasi yan na lang yung natira dun eh. Binili ko na lang lahat. Yung kulang. Saka gusto ko medyo ano pa, dito, doon. <laughs> Dagdagan pa para kitang-kita. Tapos kasi pag nalaglag naman yung flowers niyan, ano na yan, dadami na yan. Lika na eh. Hindi po siya nakontento. Talagang hinawakan niya yung mga palaka. Nakong bata to. Kuha kang ano, kunin mo yung wipes.
Gulugo ka, gulugo.
Ay, hindi pa. Ay, sige, cancel. Next na yun.
Ah?
Yak.
Yak. Ah, lalabas na rin si Mama. Ito na lang, aray ko. Ilang piraso na lang.
Pati Max, ano man yun?
Max!
Wala naman din kami Eden.
Kaya nga eh. Dapat kasi may hagdan dito, oh, pababa.
Ano kaya mga matyagang Magnum?
Mag-slipper ka, ba't mo hinubad? Psst. Nay, suot mo yan. Suot mo muna yung tsinelas mo. Suot mo muna. Oh. Sige na. Laki kasi sa'yo yan eh. Hindi naman sa'yo yan eh. Oh, kanino yan?
Nanay.
Kuya Nat Nat.
Yan.
Oh, Kuya Ian daw.
Nan.
Nat Nat. Kuya Ian. Pag lumabas si Kuya Ian yan, hanapin niya yung ano niya. Wag mo yan, wag mo babarilin tanim ni Papa. Palo ka ni Papa.
Bang.
Baril mo na yung mga frogs.
Bang.
Hmm.
Day.
Patay. <laughs>
Bak.
Apak. Oh, sleep na tayo. Ay, ba't may beng ka pa?
Bang.
Bye-bye po, kabebe. Ano yan?
Bang.
<laughs> Thank you for watching. Anong tawag mo sa akin? Mama. Tawag niya sa akin. Di niya alam kung anong tatawag niya.
Din, dan, Day.
Ah, kumakanta siya. Sabi niya, "Tita Saya."
Dilaya.
Oo. <laughs> Tapos pag hindi ko siya pinapansin, kasi sabi ko, "Mama," sasabihin niya, "Tita Mama." <laughs>
Tita Mama.
Tapos pag nakukulitan na siya, hindi ko talaga siya pinapansin. Sasabihin niya, "Mami."
Mami.
<laughs> Sabi ko, "Mama." Mami. Pang-asar talaga siya. Sobra sa kapang-asar. Anong tawag mo kay Mama? Anong tawag mo sa akin?
Mama.
Mama. Sing nga tayong bahay kubo?
Ay, bo. Bo. Bo.
Kahit, kahit. Sing ka.
Da.
Ayaw mo? <laughs> Bukas na lang? Oh.
Ay. Bo. Bo.
Nasaan na yung ano? Nakalimutan niya yung baboy niya. Iniwan niya, ay, iniwan niya na sa baba. Yung baboy mo katabi lagi matulog. Yung bitbit mo lagi, pinagpalit mo sa baril.
Dida.
Rip.
Ay, nako. Bye-bye po. Kiss mo na sila. Bye-bye. Thank you for watching. God bless. Mua mua. Chup chup. Eh, ba't adan?
Adan.
Sing ka daw. Alam mo ba? Wala ka nang magagawa. <laughs> Ang pogi naman ng baby ko na yan. Ay! <laughs> Ang pogi talaga. Ay! Hmm? Ang pogi, oh. Ah. Ano? Kasi, antok na antok na po yan. Ah? Ah?
Langgam.
Langgam? Pag po inaantok na siya, paano ka mag-sleep? Gusto niya nakahawak sa face. Sino kamukha ni Nene? Mama! Tingnan ko nga. Yan, naantok na po yan. Oh. Nakakatulog na po siya ng ganyan. Hawak-hawak lang ang face. Eh. Love you.
Ew.
Ew. <laughs> Ano sasabihin mo kay Mama? Ay, masakit. Nay, masusugat si Mama.
God. Ooh.
Oh, bubu, Mama. <laughs> Diyan ka lumabas.
Nana.
Ano yung peklat po ng CS. May bubo daw ako. <laughs>
Bobo.
Opo, dyan ka lumabas. Pati si ate, pati si kuya.
Bobo. Mama. Baba, Bobo. God.
Sugat.
Mama.
<laughs>
Yun.
Sugat?
Mama.
Diyan ka lumabas.
Hey.